Kasi our musical composer and director.
Obviously, no, since 2003, may mga projects tayong hinahabol, ipaglalaban namin. Pero hindi naman sa ano, ito lumapag lang talaga sa lap ko na tumawag si the late Soxy Topacio, mother ko sa PETA. Gusto mo mag-direct, mag-MD ng ano, kasi si Ricky gagawin yung ganito. Sabi ko, huh? Si Ricky gagawin ng Tanghalang Pilipino. So sabi ko, sino ba naman ang baliw na hindi <laughs> tatanggapin? Tapos nagka-rerun, tapos yung cast pa namin nun, di ba? May friends, sila Isay, si Dulce, si May Bayot. So, tapos nag-rerun, tapos nag-rerun, tapos nagka-concert. May nag-o-offer lang. Tapos, noong 2013 nagka-concert, sabi ko, ito na yan. Baka ito na. Kasi 10 years na eh. Tapos biglang, andyan si Toff de Venecia and Nine Works and Sandbox Collective. Sabi ko, uy, may pumatol ah. <laughs> Tapang nito ah. Tapos nag-rerun ulit. Tapos sabi ko, ito na to, ito na to. Tapos biglang, tumawag si Direk Pepe. Hello! I mean, sabi ko, if it's not a miracle, what would you call it? Di ba? I mean, lumalapit lang siya ng lumalapit. So, I guess the energy, the family, the love. Kasi mahal namin talaga, and ang kulit ng thread namin, kung alam niyo lang. That is the miracle. I mean, that we're still together and talagang nanganganak siya. Nabubuntis siya, nabubuntis at nanganganak siya in many ways. So, the whole production, this film is a miracle for us. At natanggap pa kami sa Film Fest, di ba? Parang, ano pa, di ba? Hello, thank you, Lord. <laughs>
Yes, Sir Vince, since ikaw po ay nagsasalita na ngayon, <laughs> that may himala. Yes. Hindi, because we're talking about miracles and I have to say, being a fan of Himala, your music in Himala is one of the most miraculous things, I think. So, ang tanong ko, wow, pasensya na po sa magtatanong, pero importante po kasing maibulalas yung itong question na to. Like, in terms of your music, narinig ko po kasi na there's something that changed in the music. So ano po yung naging decision noon musically, and how did you come up with that decision na biglang bigyan ng bagong tunog yung Himala?
Because something's changed within me. Charot.
Yes, something is not the same.
Originally, piano talaga to as nung sa play. And then, may ambition kami na gawin natin orchestra, pero mahal. So, and then nung maging film, sabi ko, hindi magta-translate ang piano sa film. Sa play pwede kasi na-confine kang ganun. So, sinabi ko kay, gusto mo Sabi ko kay Pepe, gusto mong gawin nating rock? So, at dream din ni Sir Ricky, na nalaman ko lang sa isang interview na gusto niyang gumawa ng rock opera. So, doon na kami pumunta. At saka bagay siya sa set, na napakagandang set namin ni Erickson. Bagay siya sa buong grip, sa costume, sa lahat, sa color. So, parang natural lang na maging rock siya. Rock opera, rock musical. Tapos, with a twist, hindi yung, pero yung musicality is very rock and gritty and maangas. Yan.
Alright, thank you very much. At isa yon sa ating aabangan kapag pinanood natin ang Isang Himala sa December 25. Ayan, so bago po tayo magpatuloy sa ating Q&A because we still have a few questions from our press.
Ayun.
Yes po, sorry, kasi ang haba pala.
Actually, oo nga eh. Actually, may follow-up question ako kay Aicelle. Kasi we all know na ang mga entries this year, ang lalaking mga... Hello, ayan. Artista talaga, big stars like Ate V, Bossing Vic, Vice Ganda, Rillo, oh, ang dami. So, sa tingin mo, ano, hello, ayan, naghihimala yung mic. Anong edge ng Isang Himala para dapat panoorin ng mga moviegoers?
I think we have something new to offer. Being the only musical among the 10 entries, may cultural and historical significance po ang Isang Himala dahil base ito sa classic film ng ating national artist. At ano ang chance ito sa box office? Nangangarap kami na sana talaga pong panoorin ng marami. Actually, tangkilikin nating lahat. Pero yun ang baon namin. I think we stand out dahil kami ang katangi-tanging musical. At we have Direk Pepe, na naminuno ng napakagandang pelikula namin. And syempre, si Sir Ricky and the music of Sir Vince De Jesus. Plus, nabanggit ito ni Fee, sasama ko na yung sarili ko. Kasama ko po ang pinakamagagaling na aktor sa teatro dito sa ating bansa. Na sana po makita nating lahat iyon.
Pero personally ba, ikaw na pe-pressure ka? May pressure sa'yo? Na since first time mo rin, di ba, to join the MMFF?
Mas gusto kong gamitin yung salitang excited. Mas excited po ako. Kasi ang hirap isipin ng pressure, nakakatakot yung word na pressure eh. Diba? But I just know and feel that we all enjoyed the process. We all enjoyed the filming of Isang Himala. Kung ano man ang outcome nito, alam kong we all did our best. At alam kong meron kaming mensaheng dala-dala para sa ating manonood. And Dun namin gustong hugutin yung aming joy and excitement more than the pressure.
Okay, thank you and good luck.
Okay, maraming maraming salamat po. Ayan.
Thank you.
So, sa buong pelikula po, lagi niyo pong maririnig yung Elsa Loves You. Dahil po si Elsa ay punong-puno ng pagmamahal. At hindi lamang naman po si Elsa ang kayang magbigay ng pagmamahal. Kaya, Aicelle, kung pwede kitang tawagin, kung kahit wala yung mic. Hindi, hindi, hindi. Halika dito. Huwag kang nagde-design. Halika dito. Nagde-design ka naman eh. Basta. Ayan. Siyempre, kailangan nating may masaksihan na isang mensahe para sa'yo. Kung galing siya sa Birhen, hindi natin alam. So, yes. Let's go.
Hi, Aicelle! Well, nandito lang naman ako para i-congratulate ka dito sa iyong MMFF entry na Isang Himala. Grabe, pang MMFF ka na ngayon, <laughs> ha? Well, alam mo naman that I am always here to support you and I am very, very, very proud of you sa lahat ng achievements mo. Hindi lang sa work, hindi lang sa career mo, pati sa buhay mo, lahat-lahat. And always remember that I am here for you anytime. Tawag ka lang, basta kaya ko, I'm always here for you. Again, congratulations at I can't wait to see you on the big screen. <laughs> Wow! Sa sinehan na kita mapapanood. Te! <laughs> Again, congratulations and I am very, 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 very proud of you. I love you, Te. God bless!
Hello po, Binabati ko po ang Creation Studios para sa isang napakagandang handog para sa Metro Manila Film Festival 2024. Binabati ko ang aming mahal na si Aicelle, all the best, at sa lahat po ng bumubuo ng Himala, sa cast, sa production, binabati ko po kayo.
Hello, Jerald Napoles po ito and good day sa inyong lahat. I would like to congratulate, of course, ang nag-iisang Aicelle Santos sa buhay namin mula sa teatro hanggang sa telebisyon. Ngayon, sa sinihan, mapapanood natin ang isa sa pinaka minamahal naming musical actress sa industriya, Aicelle Santos is doing Elsa, an iconic role for Isang Himala, the musical. Yan po ay papalabas sa MMFF ngayong 2024. Of course, personally, coming from a musical actor, sa amin ni Kim, na musical actress, we are very excited, unang-una sa lahat. We get to showcase the Philippine theater talents Sa cinema at sa movie. At this is gonna be a great example of how an ensemble work for a certain project. So congratulations sa lahat. And Aicelle, ano pa nga ba? You're destined to do this. Congratulations and more power to all of you. Panoorin na natin yan. Excited na ako mapanood yan. Actually, ipalabas nyo na ngayon. <laughs> See you guys soon. Thank you, Aicelle, and congratulations to the team.
Hi, Aicelle. Just wanted to congratulate you for Himala. Alam mo, napanood ko yung movie na yan nung bata ako. Tapos, nabalitaan mong ginawang musical, tapos ikaw yung gumanap. Parang sobra akong na-proud. Tapos ngayon, ginawa nila ulit na pelikula. So, I just wanted to congratulate you for that. Alam ko na pinagtrabahuan mo talaga ito ng bonggang-bongga. At talaga namang napakagaling mo bilang isang singer at bilang isang actress. Ayan. But more than that, I think mas proud ako na isa kang nanay na katulad ko and that importante sa iyo ang pamilya mo at kung paano palakihin ang iyong mga anak. So, again, I just wanted to congratulate you. God bless you. And sana mas marami pang project na ganito kagaganda na makuha mo. Actually, alam ko naman marami pang project na dadating sa buhay mo. Pero, yun na nga, ang mas importante na sa career natin ay ang pagiging nanay at pagiging asawa. So, congratulations. Love you.
Yay!